Hi guys! Another day, another content, kaya samahan niyo ko. For today's mga kailong, ina-update ko nga lang naman kung anong ginagawa ko maghapon dito sa paaralan. Iniwan nga kami ng teacher namin dahil nga sa may mahalaga silang gagawin. Ginawa ko na lang ang mag-review sa lahat ng subject. Kaysa na naman dadagdagan ko pa yung ingay ng classroom, lima nga lang magsalita ay maingay na. Ano na lang kaya pag dinagdagan ko pa? Uy, iba pa naman ako magsalita, malakas yung boses ko. Ano na lang kaya pag nagsalita ako at nag-ingay at nagsigaw-sigaw? Siyempre, lalong sasabog ang room, magarar na parang ganun. Kaya, huy, for the go. Nang makalipas ang pagre-review ko ay nakaramdam na nga ako ng gutom. Bumili nga ako ng merienda. Hay, merienda, hindi pa pala, tanghali pa lang ito. Nakabili nga ako ng merienda dahil nasarapan nga ako sa itsura nito. Kaya binili ko na to dahil gusto ko talaga siyang tikman. Eh, tawag nga dyan ay malagkit. Nakadalawa nga ako nabili kasi nga talaga ay nasarapan ako. At napansin ko ngang nag-aayos ng lamesa tong mga guro ko para sa gaganapin bukas. Kaya naisipan ko na nga tulungan. Kaya ito na nga, makikita nyo niya. Ayan sila, hi! Di ba? Ang ganda nila. Kaya for the go. Makalipas ang 500 million hours. Huy, hours, hindi oras lang. Ayan nga, ay nagutom na kami. Kaya pumunta na kami dito sa Parisan at kumain. Ang sarap nga ng pares nila dito, pero sabaw lang yung titikman ko kasi free sabaw dito. Kaya kumakain kami dito kasi it's may sarili naman akong dalang baon. Kaya sila siya bumibili ng baon. Kaya nakikisabay na lang ako sa kanila para makakain na rin ng pares. Pero sabaw nga lang. Pero soon pag nagkapera ako, bibilhin talaga kita pares. Matitikman ko rin yung mga laman mo. Alam ko lechon kawali ka lang, pero gusto ko talaga kitang tikman. Yung mga kailong, kumuha na kayo ng baon at sabayan nyo na akong kumain. Kaya, for the go. Dahil nga sa narinig ko ang Pares Overload ni Diwata, kaya natangkilik din akong kumain dito sa Parisan.
Kulang sa tubig.
Mga ilang minuto nga ay nakatapos na nga kaming kumain ng mukha ng busog. Huy, pares yan. Malapit lang nga ang kinainan namin dito sa high school kaya nga bumalik na kami kaagad. At napansin ko nga naggagawa sila kaya gumawa na rin ako. Tingnan, ang ganda ng gawa ko kaya for the go. Kung tumatanong naman sa isipan yun kung bakit kami gumagawa ng ganyan, it's may kaganapan na naman bukas. Kaganapan na naman. Ano nga naman kaya yun? Ayun nga ay buwan ng wika. Lahat naman ng paaralan ay pinaghahandaan nga ang buwan ng wika na yun. Kaya ipapakita ko rin sa inyo ang kaganapan para bukas.
Pagkatapos ko nga magawa ng props at magpintura ay umuwi na nga ako agad, baka hinahanap na ako. In the next day, pagdating ko nga sa school ay nakita ko nga sila ditong nakatambay sa stage. At dito na nga kami nagsama-sama sa waiting shed para nga lahat ay malagyan ng mark na flag ng Pilipinas para maging itsura talaga na buwan ng wika. Kasi nga talaga ipapakita sa buwan ng wika ang nangyayari sa noon at nakakaalala sa ating wika. Siyempre, wika, apat na letra, pero the best natin kung pag natin pakinggan at yung mga dating sinaunang panahon at kung paano pinaglaban ang ating Pilipinas. Nalagyan na nga ang iba kaya nagpasunod na rin ako. Siyempre, bida-bida, ganun. Joke lang, huy. Baka naman talaga sa mapapanood niyo ko, lagi na lang sa isip niyo sa akin, it's bida-bida. Huy, hindi ganun. Nagpalagay nga ako dyan dahil excited ako kung ano mababago sa itsura ko. Huy, mababago. Eh, ganun pa nga talaga. Kung pangit ka talaga, pangit ka talaga. Huy, grabe na rin ka insecurity sa itsura ko naman. Huy, hindi naman. Sorry naman kung ginalait ko yung sarili ko. Siyempre, sarili ko to. Ako na bahala maghusga kung anong meron ako, di ba? Anong say mo? Joke lang. <laughs> Sorry. Natapos na nga akong lagyan ni Sir, o, di ba? Wala pa rin nagbago. Ang dami mo kasing alam. Huy, for the go. Ayun na nga, it's napapansin ko nga sila ay pa-makeup, makeup. Dahil syempre, hindi naman pwedeng pangit ang mag-chair. Huy, pangit. Hindi naman sa ganun. Late na nga si Shane na nakapunta dito, kaya ayan na nga siya, di ba? Hindi pa nga ako pinansin kasi busy talaga siya, day. Kasi nga naman ay magpe-perform. Ang dami niya talagang kailangan habulin na gagawin at saka yung mga damit niya, ay nagkakulang-kulang pa. Kaya ngayon nga talagang iniisip niya na curious talaga ako sa kanya. At maya-maya nga ay nag-start na nga ang palabas, o di ba? Si Ate yan, si Ate Bea, yung president ng school. Maganda yan, pakinggan niyo ang kanyang tula.
Muli, isang mapagpalayang araw sa inyong lahat. Ako muna'y magpapakilala. Ako nga pala si Wika. Apat na letra, ngunit napakahalaga. Yung wikang minahal niyo, yung wikang pinaglaban ng ating mga bayaning ninuno. Hindi ba napakasarap pakinggan? Ngunit bakit ngayon, tila ba atensyon niyo'y sa iba na nakatuon? Tila ba'y kinakalimutan at kinahihiya niyo na ako? O, sabihin niyo hindi totoo. Pero matanong ko lamang, pangilang episode na ba kayo sa K-drama at BL series na pinapanood niyo? Hindi ba nung may nag-hi sa'yo, ang sagot mo'y, Annyeonghaseyo! No, ang asignatura ninyo ay pagbasa sa wikang Filipino.
Ang galing.
Good morning, ma'am! Ang bati niyo. Wala namang masama sa pagsabi ng good morning at ma'am. Pero kasi, nasa Pilipinas tayo at hindi ba mas maganda kung isang magandang umaga, binibini, ang pagbati ninyo? Ang pagmamahal niyo sa akin ay tila ba kakarampot na lang. Kasing liit ko pa. At tila ba kinalimutan niyo na kakaaral niyo sa wika ng iba, wikang Pilipino'y tila ba'y unti-unti nang nawawala. Hindi ba kayo nababahala? Na baka isang araw, paggising niyo, si Dr. Jose Rizal pala'y nasa harap niyo at sinabing ganito, ang pagkalimot mo at pagwalang-bahala sa wikang Pilipino nagpalaya at nagpalaki sa'yo, masahol ka ba sa amoy ng malansang isda? Uy, kakayanin mo ba kapag narinig mo yun sa ating bayani? Ako kasi hindi eh. Magiliw ang naiusan. Iyan ang bayan ko. Ang bayan ko iyan. Sa barong Tagalog, sa baro at saya, at sa bulaklak, kung alay sampagita, sa aking kundiman, sa nara, sa agila, diyan ang bayan ko ay makikilala.
Yay!
Na may mga mutyang sa iyo'y tatambad, kayumangging kopas ang kulay ng balat, at ang mga ngiti, kining na mukadkad, iyan ang bayan ko minamahal ng tapat.
Yay!
At kung may lalaking hindi matatakot magbuwis ng buhay at dugo'y umagos dahil sa paglayang pinakairog, iyan ang bayan ko, bayang Tagailog.
Pagkasapit nga ng alas 12, it's dumiretso na nga kami dito sa Parisan at para kumain. Siyempre dito talaga kami araw-araw kumakain, kaya nga suki na kami ng Parisan. Ayan nga ang Pares Overload, 100 pesos only soup, up to 3 cups of rice drink, Pares Solo 70. So ayun guys, dumayo na kayo dito sa Area 1 para magpares. So ayun guys, sinamahan ko na nga si Shay na mag-ayos. At tinalian ko na nga ang kanyang buhok. Siyempre walang nag-aayos sa kanya. Wala na ano siya. Na-Indian siya ng ate niya. Sabi ng ate niya, it's magme-make-upan siya, pupuntahan siya dito, pero wala. Buti na lang talaga it's nandito ako sa kanya para make-upan siya, ayusan. Siyempre, best friend. Siyempre, kaibigan. Ganun talaga magkaibigan. Kayo talaga ang magkakasama sa huli. Siyempre, kayo talagang nagdadamayan kung anong mangyayari sa buhay niyo or kung kailan kayo magsasama at kung may pamilya na ako. Huy, may pamilya agad. Huy, mali agad yun. Sorry naman guys, masyadong ano yung utak ko, mabilis. Huy, mabilis. O diba, ang ganda ng tali ko. Kaya bilib ako sa sarili ko. Huy, for the go.
Maya-maya nga, it's pumunta na kami dito sa office ni Sir para make-upan ko na si Shane. Wala nga siyang dalang makeup, kaya nga nagpunta kami dito sa office ni Sir. Baka dito nag-aayos ang mga kasama ni Shane sa sayaw. Kaya nga nakita ko, nag-aayos sila at naghiram na nga ako ng makeup para ma-makeupan ko na agad si Shane para maayos din ang looks niya para pag nagsasayaw. Siyempre, sa part-time best friend, ganun talaga ang buhay. Kayo talaga, kayo talaga magkasama sa dulo. Huy, magkasa dulo. Minsan talaga mas close mo pa yung kaibigan mo kaysa sa mga kapatid mo. Minsan nga kaaway ko pa yung mga kapatid ko kaysa kay Shane. Si Shane nga it's kasama ko. Ayan, nagdadamayan talaga kami kung anong problema namin sa isa't isa. Minsan nga nag-uutangan pa. Huy, nag-uutangan. Si Shane, it's my rich. Ay, my rich. Si Shane talaga, it's rich. Yan nga talagang araw-araw kong inuutangan. Kaya nga hindi ako nakakaipon ng baon kasi nga nagautang ako sa kanya. Huy, nagautang. Hindi naman sa nagautang. Siyempre, utang sa umaga, bayad agad sa hapon. Ganun talaga ang buhay. Next, it's si Rochelle na nga ang nilagyan ko ng eyelashes dahil gustong-gusto talaga nila magpalagay sa akin ng eyelashes kasi nga ako yung marunong-runong mag-makeup. Huy, marunong-runong mag-makeup. Hindi naman sa ganun. It's marami nga silang nagpalagay sa akin ng eyelashes. Siyempre nga ako talagang marunong maglagay ng eyelashes. Oo na, puro ako eyelashes. So, yabang mo talaga. Huy, for the go. At napansin ko nga na ready na nga ang grade 10 dancer. At mamaya-maya ay magsisimula na nga ang sayaw. Hindi naman sa sayaw, siyempre buwan ng wika. Yan, siyempre bago yan magsisimula, it's kailangan pa ng, ano nga ang tawag dun? Kailangan pa ng speeches ng mga guro kung anong kailangan gawin, tapos ganun, kung may mga donation ba nagbibigay, siyempre kailangan talaga. At nag-start na nga ang sayaw, yan nga, grabe proud talaga ako sa grade 10 dancer. Kaya galingan nyo, guys, I love you. Siyempre bago yan, rotate your phone.
Buwan ng Wika, ipapakita namin sa inyo ang isang natatanging sayaw mula sa masiglang rehiyon ng Bicol. Ito ay ang Sarung Banggi, isang sayaw na hangos tanyag
Go, Shane!
Hindi ko nga nakuhaan ang mga ganap dito kaya nga napagod na ako mag-video. At sa lahat ng paaralan ay ginaganap nga itong buwan ng Wika. Alam ko baka nga sobrang saya na nila kakasigaw at kaka-cheer sa kanilang mga dancer at sa mga kanyang balagtasan. Kahit lahat ng ano, palabas sa ano, buwan ng Wika. At maya-maya nga, it's nag-uwi na kami kasi nga pagod na talaga. Hindi na rin kaya namin tumagal dun sa school. Marami pa nga kaganapan na nangyari kaya hindi na rin namin, pinatapos din namin kaso ding ano na rin namin yung announcement. It's overall na nanalo, it's sa Lunes pa nga namin it's malalaman. Kaya hahandaan ko talaga kung sino talaga ang manalo. Baka sobrang saya namin, tatalon-talon talaga yung mga grade 10 na yan. Malay mo, grade 10 ang manalo. Huy, pinangunahan agad ang tadhana ng panahon.
Kaming
Tatlo nga, isang barangay lang, iiba lang nga ang purok. Kaya nga nagsasabay na kaming tatlo magsakay para isahan na kada kanto it's nagbababa na nga kami. Kaya guys, dito na nga matatapos ang ating vlog. Kaya huwag niyong kakalimutan mag-like and share, comment, subscribe na rin guys sa aking YouTube channel. Kaya search nyo na. Kaya guys, thank you for watching. Bye-bye! Mwah!